Good morning. Good morning, Claudia. Kamusta ang bibi? Buntis ka ba? Yan, mayong buntag. Sa mga ulang umaga po mga kaswelo. Sama ko nga po pala yung aking darling. At meron kaming dala.
Ulan.
Ayan o, katulad na sinabi ni Missus kahapon na maglaba doon sa ilog kasi umulan. Pero tuloy pa rin ang plano. Kasi kung hindi ituloy, wala kaming isuot. <laughs> So, dinaanan ko lang yung aming mga alaga. Ayan o, pinastol ko lang sila. Ano, dito sila nakalagay sa gilid-gilid lang ng kalsada. Dito sa shortcut. Ayan. Tara, ihatid ko muna si Missus doon sa ilog para asikasuhin pa yung ibang alaga. At tapos, uh, maglinis ako doon sa garden. Tara, darling.
Ah.
Maulang umaga mga kasulo. Meron po kasing papasok po na bagyo dito. Ano pangalan, darling? Pipito. Pipito.
Dito.
Oh, meron. Meron papasok na bagyo po mga kasulo. Dito sa Eastern Visayas, dito banda sa amin.
Ang ulas, ah.
Oh, tuloy pa rin ang plano na maglaba kami rin eh. Sa ilog. Kaya tumuulan. Yan, tumila din yung ulan mga kasulo. Anong tahimik dito sa ilog. Tapos si Jason ay dyan ko muna nilagay kasi wala pa mang init. Yan, si Missus ayun, naglalaba na siya. Ayun o. Ako naman, sumaglit ako doon sa garden para linisin yung ano doon. Naiwan nila ni Missus na hindi na linisan. Pati yung patula sa ilalim ng patula. Linisan ko na rin. Tapos, uh, siyempre babalik ako dito. Iwanan muna kita dyan ha.
Na.
Yan. Saglitan ko lang yung garden. Habang libre.
Ang papel ay ato ta kaliwan eh.
Ano?
Ang papel na.
Awa. Eh, iwanan ko muna si Missus Balik ako sa bahay mga kaswelo. Dahil naiwan ko tong papel na pinapahatid para sa barangay Tanod ba. Tapos naabutan ko si Andy oh. O, dyan lang siya. Diyan lang siya sa upuan. Bantay siya dito sa ating mga palay at saka makina. Diyan ka lang di ha. Huwag ka muna sumama sa amin, no? Mag-almusal ka naman. Alis muna ako ha. Diyan ka lang ha. Saktong-sakto, nandito yung aking hinahanap. Nandito yung kapatid ni Kanato. Barangay Tanod kasi ito sa Bubon. Meron pinapaabot na sulat. At ako ang nautusan. Ay. Ako magpagpaog. Uy! May buntag po, di moloy. Very good ba, oy? Oh.
Ah, na, andi pa mi dugay naghisgot si Jam Papel. Na, abot gitod.
Unsa man ni?
Dada ko na ugma og inig kubran mo sa twenty mil.
Di abon to Bale,
Renta ko na to?
Buntag kons no?
bale to.
Otso.
Ba- Bale bantuohan ni diha ni manoy. Pila pila man twenty mil kay kitagaan po ni ba tanda.
Ba. Kupras, tag treinta y seis kilos, city.
treinta y seis cincuenta pa man to pag eh ito sa kasi kakadik aka piti.
treinta y seis cincuenta. treinta y siete siguro ang kupras ron.
Ambot sa karo baka masaka.
Kita pa ko te.
Kabuutan, bataa. Orbidaloy.
Permintihan na ha.
Butan ka nyo.
Alimintihan along. Check ko muna yung patola. Kung merong pitasin. Ayun, meron. Meron, pero unahin ko muna dito. Ayan. Tabasin ko lang itong sa gitna. Ah, malinis na itong ano eh, sa puno niya. Ayan o. Ah, mabilis lang to. Ito muna natin gagawin. Linisin yung sukal ba. Pati doon sa ampalaya. Dito, dito muna ako. Tara, let's go.
So ayan po mga kaswelo na triman na natin yung ilalim ng patola. Medyo umano na, ano, malinis na yung ilalim. Yan, tabas na yan, mga damo na yan. Oh. Okay. Kita na yung snake kapag sakaling meron. Pero ayan na, wala naman. Makapag-harvest na rin ako. Ayun, iniwan ko muna doon dahil aakyat ako doon sa para ampalaya. Yan. Saglitan ko lang. Para balikan si Missus doon kasi siya lang mag-isa doon sa ilog. So anuhin ko mo lang itong ano, ah, ampalaya. Mabilis lang ito. Oh, may mga malalaki ng upo. Ah, bukas ito, eh, pwede na ito. Pati ampalaya, oh. Meron na naman tayo mga pitas bukas. Oh. Upo. Kailangan lang natin talaga linisin yung sa ilalim yan, oh. Oh. Ayos. Sige. Ayan, oh. Yung sa ilalim na to. Kailangan matanggal ito. Sige, fight. Yan. Tigil operasyon muna mga swelo kasi mainit na. Ano? Para magpa-swimming na ako sa mga kalabaw.
Itong uh, tinatapos na itong iniaiwan ni Mama, natapos ko na. Yan, yan, okay na yan. Tanggal na ito. Wala na yan. So meron pang yung naiwan ni Missus Ayun. Yan na lang. So siguro mamayang hapon naman uli. Dahil kailangan ko pang ipa, ibabad yung kalabaw. Ayan si Victoria, mainit na oh. Ayan siya. Nakikita ko na yung mga ano ah. Yung bunga oh. Mga bukas siguro. Mag-harvest ako bukas. Ayan. Hmm. Okay. Para mapuntahan ko na si Missus Eh, siya lang mag-isa doon. Ayan, okay na. At least, uh, konti na lang. Ayan. Balikan ko lang si Missus kasi siya lang mag-isa sa ilog at ako'y nagugutom na rin. Uh, meron akong, meron kami baon doon. Mga subo ng kanin. Mamaya uli. Na, swimming tayo. Nagtatanong pala kay kung nasan si Clark. Andun siya sa diversion. Nilagay ko. Pero sa sapa sila nagsiswimming ni Victoria at saka ni Clark. Si Jason lang ang nandun sa ilog. Pinaghihiwalay-hiwalay ko sila mga swelo. Hindi po pwedeng i-sama-sama ko sila. Ay maano kaagad yung ating pastulan. Makalbo. No, Victoria no. Oh. Tara dito tayo sa uh, pwesto mo. Okay, si Victoria. Pwesto na. Si Clark naman. Tapos, puntahan ko na yung naglalabas sa ilog. So, ito ngayon si Clark. Sige. Kababad na siya. Dito tayo sa ilog. Ah! Ah! Palaban din itong ating service. Kapag uh, ganito ang ano, daan. O, puntahan ko lang, balikan ko si Missus At least nakapaglinis-linis na doon. Yung mga alaga ang kalabaw, nababad na rin. Si Jason lang ang hindi pa. Dito na lang. Yung baka, ah, sinilong ko na. Okay, punta, punta tayo sa ilog para mak para makapag-almusal din. Makasubo ng kanin ba?
Huh! <laughs>
Ay, magbanlaw na ako.
Gulat si Missus ah. Tapos ka na?
Magbanlaw na lang.
Magbabanlaw na lang. Ayos.
Gutom ka na.
Mag-almusal na lang ako, no?
Ah, may dala.
Ano?
Kanin dyan.
Magutom na rin ako.
Tapos ka na nag-ano, naglinis?
Meron pang konti yung iniwan mo. Yung kay mama, okay na. Linisan ko na.
Wala yung patola.
Tapos na.
Merong albasen?
Hmm.
Meron? Wala.
Bukas na lang umaga. Para sabay-sabay yung palaya at saka ano, upo at patula. Pero yung may malalaki doon, kinuha ko na pala kanina.
Hmm, ayaw nila yung malalaking upo.
Oo. Hmm. Patapos na siya, magbabanlaw na daw siya. So ako na may susubo ng kanin din eh. Tapos yun si Jason, ibabad ko na. Kala ko tuloy-tuloy yung ulan, hindi naman pala. Ayan o.
Yung una, sabi ko sa'yo eh. Di ba?
So kailangan na lang. Kailangan nating ano, ibabad yung kalabaw. Okay.
Ayun no, nakasakay si Bay. Dapat araw-arawin mo pa eh, para masanay siya.
Kita na naman ito ni C J, mainggit na naman yan.
Paano? Gusto niya sumakay din sa ano eh. Kalabaw. Tapos, magbabanlaw na ako. Malapit na ako matapos. Si Bay mag-almusal muna. Banlaw na lang to.
Kain tayo mga silo. Almusal, tanghalian na to. Kasi alas diyes na pala. Ito yung ating ulam oh. Dahil Bernes ngayon, nagluto si Missus ng munggo with dilis na merong ampalaya na tanim natin. Habang nagbabanlaw siya, kakain tayo. Ay!
Yung kutsara doon!
Di na.
Kain po tayo mga kaswelo. Hmm.
Yaman.
Wow.
Swelo.
Tapos na kami mga kaswelo. Tapos nang magbanlaw. May merienda na lang si Missus ng suman. Ayan yung ating product, finished product. So ganyan, ganyan. May ikot yung aming activity ngayong araw mga kaswelo.
Ito.
Ganito, ayaw ko na, busog ako.
Si C J di namin kasama. May pasok siya.
Tahimik mga kaswelo. Kami lang tatlo dito ni ano, Jason. Ayan, wala oh. Tahimik ang paligid. Hmm. Ayan, pagkatapos nito, umuwi sa bahay, magsampay, pahinga ng kaunti, at mamaya naman dun sa kambing naman kami. Tapos balikan ko yung ano kaha, mamaya, yung naiwan kong linisin. Konti na lang yun. So uh, hanggang dito na lang po ang aming episode ngayong araw ng Biyernes, no?
Mm, fairness.
Biyernes. So kita-kita po tayo sa aming next upload. At uh, nagpapasalamat po kami muli sa inyo sa patuloy na pagsubaybay dito sa aming Buhay-Buhay sa Baybay. Nga pala, meron palang nagtanong sa bahay namin dun sa Arayat kung kumusta na daw. Uh, soon po, makikita nyo po <laughs> yan yung bahay namin ulit. Dahil nga po ay uh, si Missus ay uh, mag, uh, magbabakasyon na naman ulit dun sa Pampanga.
Uy, excited. Bakasyon. Ngayong ano, ngayong December.
Siguro uh, uh, next month, uh, luluwas sila uli.
Wala, may iwan si darling ko.
Ah,
<laughs>
ano eh, hindi tayo pwede maka bakasyon gawa ng lumalaki yung aking obligasyon dito sa amin.
Hindi pwedeng sumama si Bay. Ang dami.
Isa pa, may mga alaga ako, eh walang maiwan. Eh masarap sana magbakasyon, matagal-tagal na rin ako hindi nakapagbakasyon.
So, papakita natin yung bahay natin.
Hmm, yung bahay namin doon na maliit. Uh, well, hindi naman nasira yon gawa ng uh, yung nakatira, uh, kapatid niya.
May tumira.
Bunso nilang babae na may asawa rin. So pinatira muna sa kanila para hindi maano ba.
Mm.
So ayun, uh, yun ang update ni Missus May magbabakasyon sila ni C J pagkatapos ng exam nila.
Mm. Exam nila eh. Ang tanong ko, pwede na siyang may excuse.
Mm-mm. December.
Ikaw na lang mag-isa niyan dito maglabas, oy.
Oh, ganun talaga. Ay, kailangan din ni Missus na magbakasyon dahil uh, yung mga pamilya niya doon, pamilya na doon ay namimiss na siya, pinapabakasyon siya.
Mm.
So kahit every year or every other year, <laughs> every other year.
Habang ano?
Oo. Ah, hindi ako pwede dahil uh, meron nga tayong katungkulan dito sa barangay. Eh, barangay kagawad po ako. At yun nga, may mga alaga pa ako. At uh, siyempre may mga makinarya ako na gumagana din sa palayan. Uh, kailangan nandyan po ako. Talagang komplikado yung aking ano, uh, schedule.
Mm, kaya kami na lang ni C J ang magbakasyon.
So sila na lang ni Missus o si C J. So siguro kung may pagkakataon, eh, bakasyon ako doon. Tagal na rin ako hindi nakapagbakasyon sa Arayat, Pampanga. So yan naman po ang update ngayong araw namin dito sa bukid.
Ligo na tayo.
At maliligo na kami dahil uh, uwi na kami para mag-ano ng pagkain ng ating aming estudyante. Alas diyes na.
Diyos na pa.
O, alas diyes na.
Ano na pa talas dos?
Ah, mag-alas onse na yata. So hanggang dito na lang po sa muli. At maraming salamat po muli sa inyo. Ingat po kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. Yung mga nagpapa-shoutout nga pala, ah, hindi namin nadala yung aming yung listahan. <laughs> Ah, next upload na lang po. Pasensya na po sa inyo. Ayan.
Shout out kay ano, kay kay ba yun? Rani Perez ba?
Rani Perez.
Laging nanonood, nakasubaybay.
Yan, shoutout po. Kapampangan yata yan eh.
Taga ano yung Capas Tarlac?
Yun, Capas Tarlac. Uh, shoutout po kaya kayo, King Perez family. Uh, at so kami po kining Malaparaisong Ilog. Mamipi kami po. Ang po magpa-swimming king Damulag, ang po siyempre Mandilo. So pauli na kami kanyan. Eh, king ganaganang Kapampangan kin na manalbi hanggang ini. Akang uh, Sir Roberto David. Yan, shoutout po sa inyo. King ganaganang Kapampangan kin. Uh, dakala salamat kin suporta. God bless. Paalam po muna. Bye-bye.